Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat and welcome back to our channel. And for today's video ay may gagawin tayong experiment. So, kasi nakita ko lang to sa Facebook. So, ayan. Kasi hindi ko nalalabhan yung mga sapatos ng mga Junax ko. So, ngayon is maglalaba tayo ng sapatos gamit yung tissue. So, siya nga pala, may dalawa akong tissue dito. So, isa is kanang nakuhaan na ni. So, hindi na siya buo. So, ayan. So, ang gagawin natin ay mag-experiment tayo today. So, ayan. May dalawa akong sapatos dito. So, ito yung sapatos ni Anton. So, ayan guys. Hindi ko na to nalabhan kasi palaging umuulan dito. So, hindi ko na nalabhan. At <laughs> kung nakita nyo, ito may sira.
Hi! Hoy!
So, bali guys, yung sapatos ni Anton yung babasain lang natin tas lalagyan natin ng tissue. Kasi nakita ko to sa Facebook, sabi daw, okay lang din kasi pag hindi siya nasabunan. Okay lang daw. So, let's see kung ano yung magiging resulta. So, hindi pa naman ito matutuyo agad. Antayin lang natin ng ilang mga araw pa bago matuyo. So, ngayon naman, pagkatapos nito is, ibibilad ko to sa araw kasi mainit naman. So, ayan. Magsa-start na akong balutin siya ng tissue. Ayan, guys. So, paunti-unti lang yung paglalagay natin kasi hindi naman ako marunong nito. Let's just see kung ano yung magiging result. Sabi daw is punuin ng tissue para a-absorb or ma-absorb sa tissue yung mga dumi at babalik sa kulay niya, sa dati niyang kulay na maputi talaga. So, ayan. Ewan ko na lang kung tama ba itong paglagay ko. Basta alam ko is ganito yon. <laughs> Pagpasensyahan na.
So, ayan. Papakita ko na lang sa inyo mamaya ha, pagkatapos. So, ayan guys, nabalot ko na siya. As in, balot na balot na talaga. Oo, ayan. At ngayon ay papatuyuan natin to. So, ito yung sapatos ni Anton. Ito yung hindi ko sinabunan. Binasa ko lang. So, ayan. Hindi naman yan matutuyo agad. So, aantayin lang natin ng ilang araw para matuyo. At makikita nyo yung resulta. So, ayan. Yung isa is sasabunan ko pa. So, ayan. Ayan, ito yung pangalawang sapatos, guys. So, ayan na. Nakuha ko na pala yung sintas niya at ito yung sabon. So, may sabon tayo dito. Ayan. Makikita. So, ayan. So, gagawin natin is sasabunan natin ito. Ayan guys, tapos ko na itong nalabhan. At ngayon ay babalutin na natin siya ng tissue. Ayan. Simulan na natin yung pagbalot. Ayan, paisa-isa lang, paunti-unti lang kasi mahirap din. Mahirap din magbalot, ah. So, ayan. Nakita ko na din kasi to dati sa, alam niyo ba yung Korean movie? Kung mahilig kayo sa mga Korean movies, sa mga K-drama, nakita ko na din kasi to sa isang movie. Tapos, dito tayo kasi sa ano, to see is to believe. <laughs> So, ayan. So, kaya gagawin natin to. So, ayan. As in, balot na balot talaga, guys. Hindi pwedeng hindi siya. Dapat kapalan nyo yung tissue. Para a-absorb talaga. Mag-a-absorb yung ano.
Parang kulang pa tong tissue na to ah. Sana naman magkasya to. Ay, pakainit guys. Grabe ang init. Summer na talaga. So, update ko na lang kayo mamaya ha. So, ayan guys, natapos ko na din yung isang sapatos. Ito yung nasabunan ko. So, ayan, is papatuyuin natin. Papatuyuin natin to. So, itatabi natin sa isang sapatos. So, ayan. So, ayan yung mga sapatos. Ang init. So, aantayin natin ng ilang days bago matuyo. So, i-update ko kayo after how many days para malaman talaga natin kung anong mas effective, yung sinabunan ba or yung binasa lang natin ng tubig. Guys, so ito na yung continuation natin sa paglalaba ng sapatos at mawi-witness na natin yan kung talagang nakakaputi ba talaga yung paglagay ng tissue sa sapatos na sinabunan natin o sa sapatos na talagang hindi lang natin sinabunan. Honestly guys, etong sapatos pala ni Anton ay kung nakita nyo is nalagyan ko na talaga siya ng papel. Kasi yung ano, first na paglaba ko o first na paglaba, so may pangalawang paglaba pa nito kasi inulit ko siya. Kasi yung kabubuhan ko guys, alam nyo yon, 'di ba? Literal lang, 'di ba nasabi ko is literal na hindi ko siya kinukuskos. As in, binasa ko lang siya ng tubig at sabi ko, paano ba naman yung malinis? Yung mga itim-itim, 'di ba? Kasi yung parang may putik, hindi talaga siya malilinis. Kung maaalis man yung mga yellow-yellow is yung yellow-yellow, yellow lang, yellowish lang na part. Siguro yung mga parang may mga putik ata ba, yung mga nagbabakas na yung mga putik, is hindi talaga siya maaalis. So sabi ko, labhan ko nga to ulit, pero hindi ko talaga sinabunan guys. As in, kinuskos ko lang siya gamit yung brush. At ayan, so today is ma-witness na natin kung talagang nakakaputi ba. So ayan, eto yung sapatos ni Chelsea. So ayan, kung nakikita nyo, 'di ba, saka excited ko is kada araw ko to tinitingnan. <laughs> Oo, 'di ba kung talaga bang nakakalinis ba talaga. So ayun, nakita mo, para na siyang ano, para na siyang ewan. So ayan. So first natin buksan ay itong sapatos ni Chelsea. Ayan.
So, tingnan nyo guys. At siya nga pala guys, before natin to buksan or tanggalan ng tissue is, nakita niyo yung mga yellowish na part. So, kung visible sa video is may mga yellowish yan sa tissue. Kasi, ina-absorb ng tissue yung mga yellow. So, kung makabantay mo sa inyong sapatos nga white, kung maglaba gani mo, naa na si Jai, meron siyang mga magbabakas yung mga yellow talaga. So, kung nakakadiscover kayo niyan pag naglalaba kayo ng mga sapatos yung puti, is makikita nyo talaga yung yellow kahit tuyo na siya. So, ayan, eto, yung yellow niya is ina-absorb niya. So, may mga yellow siya. So, ayan. O, ito. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung tissue. O, diba? Hindi lang siya yellow. Na orange pa. Kasi first time ko din gamitin yung tissue sa paglalaba ng sapatos. Lalo na sa mga puti. So, ayan. Tanggalan na natin siya ng tissue. Tuyo na siya, guys. Kasi kusa nang humiwalay yung ano, yung tissue sa sapatos. So, ayan guys, tingnan nyo. Wow. Parang bago ah. Wow, amazing. Oh, ganda. Wow. Oh. Wala talagang mga yellow. Walang yellowish na kulay ah. Parang bagong bili lang ah. Amazing. So, eto, yung pangalawa. <laughs> Daming tissue. So, ayan guys. So, tingnan nyo. Ito yung sinabunan na natin. Nilabahan natin, pero sinabunan to. Oh, ayun. Galing! Galing ng tissue ah. Oh, diba? Parang bago lang. Parang bago lang siya. So, ito yung kay Anton. So, hindi ko siya sinabunan, pero kinuskos ko siya gamit yung brush. Tingnan natin. Oh, tingnan nyo. Nagyayelo yung tissue. Oh, ang galing na. Kahit nga yung scratch paper, nagyayelo din siya. Tingnan nyo. I-focus natin sa camera. Nagyayelo. Tingnan nyo. Oh, di ba? May mga yellowish na part or portion siya. Ito, parang hindi siya na-absorb kasi parang hindi siya natapalan. So, let's just see kung talagang maputi ba maputi ba.
Uy, galing din ah. Amazing ah. Totoo pala. Huh? Tinuod jud guys, tinuod. Oo, diba? Ang galing no. Tissue lang yan, tsaka ano, kinuskos ko lang gamit yung brush. Ito naman yung kapares niya. <laughs> So, ayan guys. Tingnan nyo. Kinagat yan ng aso. Sayang naman itapon. Wala pa akong budget na ano, pambili ng bagong sapatos. So, pagtiyagaan niya lang muna. Ayan, buksan na natin. Buksan na natin. Oh, galing! Wow, amazing! Oh, puti nga guys. Tingnan nyo. Grabe. Kuyawa, uy. Mistiga. Oh. Puti nga siya. So, ito yung difference niya. Tingnan nyo lang mabuti. Ito yung sapatos na nilabhan natin, pero hindi natin siya sinabunan kasi sa Facebook nakita ko pwede daw kasi hindi siya sabunan. So ayan, hindi ko siya sinabunan. At ito yung nasabunan ko. Mas maputi talaga to. Para sa akin, mas maputi yung talagang sinabunan mo siya. Oh. Galing. Ito. Maputi din naman, pero hindi kasing puti nun. Yung isa. Yan! So, ayan guys. So, may natutunan din kayo, di ba? <laughs> May natutunan kayo. So, ngayon, alam niyo na kung anong solusyon, ano yung solusyon sa mga yellowish na mga sapatos nyo na mapuputi or white na shoes. So, yun yung pala yung solusyon. Gamitan nyo lang ng tissue pagkalaban nyo. Siyempre, ma-absorb siya. So, ay nakita nyo naman yung resulta. O, ayan o, parang bagong bili lang. Totoo guys, parang bagong bili lang siya. Pero matagal na to. Magwa 1 year na to. Oh, ayan. So, thank you guys for watching. Salamat sa inyong panonood. See you on the next one.